Welcome back, guys. Bentong Farming. Istoryahan nato si Ibana number 2 kay nice kayo ato ang experience sa Bentong Farming kang Ibana number 2. Ano man? Si Ibana number 2 siya tong nanganak atong November 27. Then mag 1 month iyahang anak December 27. Pero before nag 1 month iyahang anak na AI dayon nato siya, no. December 26 na AI nato siya, ngano man. Ang iyahang anak gilutas nato sa iyo. December 23 gilutas na nato yung anak. No? So 3 days gyud ang nilabay gikan paglutas nato, nagpakita og sign si Ibana number 2 nga nanguwag siya, naglandi siya. So atoa dayong gipalitag semen o gi-AI dayon nato siya. So mao na nakanindot kang Ibana number 2. I-observe nato siya kay based sa atong eskwelahan, gikan pag AI, kung successful ang AI nimo, i-observe nimo siya 18 to 21 days gikan pag AI para makaingon jud ka nga successful ang imuhang pag AI. So na develop gyud ang embryo, no, into a fetus. So karon kay na AI nato si Ibana number 2 tong December 26, observe nato siya January 13, ika 18 days up to January 15, 21 days, no. I-observe nato siya kung wala gani sign nga mag-hit siya, so successful atong pag AI sa iyaha, no? So ingana kanindot kang Ibana number 2. So i-observe nato siya sa man ron January 10. So 11, 12, 13. So ugma monitor nato iyahang kuan, ang iyahang sitwasyon para makaingon gyud ta nga successful ang atong pag-AI. So Bentong Farming, thanks for watching. Bye-bye.